Malayo pa ang mararating ng Maguindanao del Sur kung kaunlaran sa sektor ng agrikultura ang pag-uusapan. Ito ang sinabi ni Datu Anggal Mayor Nathaniel Midtimbang kasunod ng kanyang pulong sa pagitan ni former DA Secretary at former Cotabato Governor Manny Piñol. Naniniwala ito na maraming potensyal ang probinsya sa usapin ng agrikultura.
Simple lang yung nag-udyok sa akin para lumapit sa kanya. Kung ikaw ay isang farmer, siyempre ang lalapitan mo lang din is yung tao na merong sapat na kaalaman about farming. So nakita natin kay former secretary na yung kaalaman niya. Tapos after nung nag-usap kami, nakita ko sa kanya na gusto niyang tutulong. Nabanggit nga niya na marami na siyang kinausap at isa rin ito sa matagal na niyang pangarap na hindi lang yung North Cotabato ang uunlad, kung hindi pati yung mga karatig probinsya is uunlad. Kasi alam naman natin, pag nagkagulo sa Maguindanao, affected yung mga nearby province natin. Sa laki ng potential ng MDS, palagay ko naman, pupwede tayong mangarap kung ano po yung pupwede nating i-develop dito. So sana, inshallah, magawa natin. Kasi ito ay hindi naman natin ginagawa to para sa atin, kung hindi, para naman tayo makatulong sa mga kababayan natin. At maiba naman yung maging imahe ng Maguindanao. So pag magkatotoo na magiging ang mga MDS is isang halal meat producer siya, eh, bakit hindi? So isa yan sa mga pangarap natin na makilala ang MDS na nagsusupply ng halal na meat sa buong Maguindanao or sa buong BARMM. Wala tayong particular na basta ang atin is gagawa tayo ng paraan para lahat ng gusto natin is sa abot natin makakaya, yes, gagawin natin. So wala tayong particular na nagsiset tayo ng hanggang dito or ganito. Basta ang importante, bahala na mabagal, ang importante is may ginagawa.